Good morning ka-happy! Welcome back muli sa aking channel, guys. Huwag kalimutang mag-subscribe sa pag hindi pa nakapag-subscribe. Huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Tara, samahan niyo muli ako, guys.
Andito tayo sa home center, guys. Dito sa may back entrance ito eh. Sa kabila yung main entrance along Hamdan Street. So tara guys, samahan niyo ako rito at magliwaliw tayo. So ito yung gusto ko. Ano to? Egg chair. So pagka matapos na yung ano, yung terrace ko, kuha ako ng isang ganyan. Ito, maganda to. Ano siya, parang rattan. Oh, ayan. Oh. So may mga ganito rin ako sa bahay. So ito mga homewares, kitchenwares, towels dito. Ito yung ano guys, home center. So para sa akin mas good quality yung nasa ano, home center kaysa dun sa pinanggalingan natin. Ayan. So yung mga ganito ko sa toilet, mga ganyan. Meron ako nito, ito. Meron ako niyan, pero yung dalawa lang. Ito, lagayan ng sabon sa toilet. Meron din ako niyan, dito rin galing sa home center. So ang ginagawa ko lang ano, pagka nagsisale talaga, ayun, nag-iipon talaga ako. So dito sa taas yung ano guys, mga furnitures. So eto naman yung mga paintings nila dito. So marami akong paintings na galing dito sa home center. Tapos dun sa isa pa, meron ding ano, Home R Us, ganun. So sabi ko nga guys, bumibili lang talaga ako pagka yung alam, nagsisale siya. So iniipon ko na lang, ganun ang style ko. Tapos pagka ready na for send, ayun na, papadala ko na. Hello guys! So ingat-ingat lang sa ano, sa pagbabox. Okay naman eh, kahit sa cargo. Yung ano nga, yung TV ko nga eh. Wooden crate lang kasi yun. Ay, ang mura nito oh. Ang ganda, size. Oh. Mga fancy fancy. Tapos yung 21 yung malaki niya.
So yung TV ko saka home theater ko na speaker, LG saka Samsung yun. Pina-wooden crate ko na lang siya. Safe naman kasi may warranty. Yung nga lang yung warranty, warranty rito, <laughs> hindi warranty sa Pilipinas. Alam ipapadala mo pag nagkasira dun, babalik mo rito. So mahirap na, dodoble na yung gastos. So ito yung mga, ano ba tawag nyo sa section na ito? Pillow and blankets, curtains, mga ganun. So ayun, marami din akong nabiling mga ganito guys, yung glass na ano. Meron akong fish, tapos ano pa. Meron nga akong gustong bilhin nun, naantay ko lang mag-sale. Kaso nung nag-sale guys, alam nyo, nung balikan ko na, wala na sila kagad. So ganun dito guys, pag nagsisale, agad-agad ubos. So ayan, marami din akong mga ganito. Ganito, opo. Marami akong ganito. Mga tipong ganyan. Marami din akong kabayo. So dito rin galing. Babalutan mo lang ng papel or ira-wrap mo siya ng ano, bubble wrap. Akin, newspaper lang eh, okay na. So tara, akyat tayo dito sa my furnitures. Ano siya, cabinet, sala set, dining set, tapos mga bed, ganun. Ano to, dalawang floor. Ayan ah. So ito ang ganda oh. Black and white, saka gray. Maganda yung ganito lang, black and white, tapos gray na ano. Ganito rin ang balak ko sa magiging kusina ko. Black, white, and gray lang siya. Pero depende pa rin sa ano, lighting system, no? Lightning system ng bahay mo. Kailangan yung mga ano lang. So maganda pala pag ganito, no? Ayan. Pagka mataas yung bahay mo, maganda magkaroon ng ganito chandelier na ano, unique. Ayan na. Ganda na ang bahay. So parang sala set lang to eh. Dito rin ako kumukuha ng ideas ng mga kulay ng ano, ng room. Dito ko rin nakuha yung white na kulay ng bahay ko, tapos white na ano, pang display. So yung ano, yung table ano ko, table set ko, dining set ko, ano yun, papalitan ko din yun. Di ko ano gusto yung final product niya. Ganda nito ah. Pati yung sala set ko, papalitan ko din yun. Maganda sila pero nung nagawa na, pangit ng ano, ng product. Biyak-biyak yung ginamit na kahoy, yung mga ibang chair ko. So soon papalitan ko yun ng ano, maganda-gandang quality.
So ito yung gusto kong mesa, mga ganito lang. Mababa yung ano. Mababa yung ano niya, chair niya. Kasi yung sa akin mataas eh. Ganito yung gusto kong ano, material or ano ng dining set ko. Ano siya to? Parang ano, parang marble. Mabigat talaga na. Sa akin kasi ano eh, oblong siya. Parang ano to, parang marble or tiles. Ito, tingnan mo to, oh. So yung tiles ng ano, ng mesa, parang ano din. Yan. Dapat partner. So eto pala yung gusto kong ano, kulay ng room ko. Ano to, navy blue. Tapos white lang. Iba yung pagka-blue niya sa video at iba rin yung pagka-blue niya dito sa personal. Ito yung navy blue eh. So ganyan yung gusto kong ano, pintura ng rooms ko. Room ko. Kasi sa ngayon, present at present, yung room ko is white. Gaganda, no? So, ang problema lang kasi pag nasa baryo ka, itong ganda nito. 59 na lang. Dapat may malaki na ganito. Ang problema kasi sa baryo, mahirap maghanap ng mga gumagawa. Yung pulido ang gawa. So pag sa baryo, ano lang, bara-bara lang din ang gawa eh. Grabe, ginto. Hello! <laughs> Kailangan ko rin ng ganito. Gusto ko ganito din yung ilagay ko sa ano ko eh. Ang haba, mahaba siya. So eto guys, yung wall clock ko sa bahay, dito rin galing. Ilang piraso kaya to? Ah, buo siya. 200 guys, oh. Ayan ang kailangan ko. Kaso, paano mo ipapadala yan? Kung hiwa-hiwalay sana maganda eh. Lagay ko sa living room ko. Yan yung ilagay ko. So, mas maganda siya. 200. Kung ano lang sana, kung cut lang dito, dito, dito. Tapos pwede mong pag ano, tupiin. Papadala ko yan. Ganda eh, oh. Pero naghahanap nga ako ng ano, pang display ko sa ano. Kasi yung nasa living room ko, ano, painting. Gusto ko yung something na fancy-fancy na kumikintab, gold or silver. Tapos, ano, eto naman kasi guys, ayan, maganda din yan pero sobrang bigat. Tapos malaki pa.
Ayan, ang ganda, oh, di ba? Ayan, ang ganda. Ito yung room mo, ano, kailangan talaga, dapat malamig. Ito ang gusto ko. Paano ko kaya mapapaano to? Ay, papadala. Ay, ano lang siya. Separate pala to. Ito separate. Separate yun sa 200, 400. Akala ko dugtong. Ano pala guys, ito. One set ito. Tapos one set din yun. Ah, mukhang gusto ko. So 400 yung dalawa. Grabe, pumapatak ng ano. Halos sa 8,000. Ito naman ano, sa nanay or sa dalaga. Sa nanay ito kasi merong ano, ayan, sa baby. Ay hindi, parang sa guest mo na rin yan eh. Upuan siya na parang tulugan. Ayan, sa dalaga. Ganda. So eto rin, oh, mga pink-pink po siya ang mga ano niya. So guys, may mga kabayo ako sa bahay. Silver. Tapos may mga ganito-ganito ako na ano. Kahit nga dito sa room ko sa Abu Dhabi, meron ako mga ganyan. Nakakaaliw lang kasi nakaka-relax silang tingnan pag maganda yung gamit mo. Ang ganda ng wall clock, oh. Para sa mga ano, malalaking bahay. So eto na yung mga dining set. So eto na naman, nakita ko na naman. Ganito gusto kong dining set, oh. Meron to sa Pinas pero sa baryo. Sabi ko nga sa baryo guys, mahirap. Kahit nga yung pinapagawa ko, kung minsan gandang-ganda ako. Yung sa picture o dun sa mga sinisend kong ano. Tapos pagkatapos na sa paggawa nila, hindi pulido. Hindi rin maganda. So gusto ko rin magpadala ng ano rito eh. Ng mga ano, chandelier. Kaso mababa yung ceiling ko. Mababa yung ceiling ng bahay ko. So ayan. O, diba? Ang ganda. Ang mga salamin din dito. Oh. Minsan pagka sa online, magaganda din yung order sa online. Kaso ako kasi guys, mas gusto ko yung nakikita ko ng personal. Minsan kasi ang ganda sa picture, sa online ha. Minsan ang ganda sa picture, tapos pag na-receive mo, iba na. Hindi pala maganda yung materials, hindi maganda yung textile, hindi maganda yung pagkagawa, mga tipong ganun. So ayan, nakita ninyo na guys. So dito na tayo. So ang ganda nito.
Para baba na tayo. So, ayan guys, oh. So, eto yung mga ano, plates. Dinner set. So, pag nagsisale guys, talagang bumibili ako. Meron ako nito guys, oh. Meron ako nito, pero ang kulay niya ay parang orange na brown. Wala siya rito eh. Parang orange na brown. Tapos meron din akong blue. Wala na rito. Dito ko rin nabili yung blue ko guys na pinggan, na ano, dinner set ko. So galing tayo dun sa taas. So ito yung hanap ko guys. Kasi yung nasa bahay ko, ano na, sira na. Pag nagma-mop kasi ako doon, mahilig ako mag-mop pagka nasa bahay ako eh. Sa Pilipinas. Okay na?
Hindi pa po pumasok.
Okay. Okay na?
Antay lang po natin, sir.
So ayan guys, nakalabas na tayo at nakabili na tayo ng ating sadya. Ayan. Mag-aantay na lang tayo ng taxi o di kaya maglalakad na lang ako. Ito yung binili natin guys. So tara, maglakad na lang tayo kasi dito lang naman tayo. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na to. Please don't forget to subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated. Happy weekend sa atin, happy Sunday, and God bless!